Hello everyone! Mauna ni ang Kwentong Japan Part four. Ayan, mauna ni katong nagsayaw ko no ya. Akong backup dancer reveal. Mauna ni siya akong backup dancer si Nanami. Finally, naabot na sa amoang live. So, ang part three na ko, nag-end ko itong nabuntis ko. Yan mo si Nana. Welcome to the world. <laughs> Ayan, anak ko kay Nana, no? So, lipay kami ni Daddy kay naparis na yun. Si Haruto og si Nana, mi Nanami boy girl. Ayan, pag-work si Daddy, nag spare time pa siya kay Nana o pakaon. <laughs> After that, oh, gora agad kami, no? Pag naay ka ng time si Daddy, mas bugnaw ang panahon. Picnic na naman. Ayan, singit ko lang sa SpongeBob. Gawa ko. Ayan, wala na kay awang punuan, no? Wala na dahon. Ah, tugnaw na gina siya, pero ah, gawas gyapon. Basta pa yung dalig picnic ta, gora agad. Ayan, so sa kakagora, nakagawa ako ng party plate. Ayan. Yay! Kabalo na jud ko magbuhat-buhat. And then, nadala na ko hangtod karon, naabot na diri ako ang anak nga lalaki si Jami. Ayan, nahilig daw ang picnic until now. Ayan, oh, picnic na naman. Sarap ng buhay. Ayan si Daddy. Ginatutbrush niya si Nana. Tapos pag wala na yung work, ah, kuan sa mga bata, lingaw-lingaw. And amo silang gina-practice og kanang pa-paint. Unya, pag drawing, drawing. Muna gyud na ang hili po nila tong baby pa sila or gamay pa sila. Tinatagaan gyud na mo sila gadgets or ganang gamit. Ayan, di mo sa shop sa una, sa sala na mo, no, sa shop ni no, ah. Playground nila po ko, nagkakuhang dilaan, no. <laughs> Unya, pag sa gawas, mauna ni ang among shop, playground po niya. So, enjoy life. This is part four. Thank you for watching. Bye!